Sa patamsak Diyan lang muna kaya sa labas kasi ay mga manok tinan na mga manok ko. Malamigan sila. Ay nana, na. Halik na. Nana, may langga ako. Ali na na. Na, ali na. Nana. Ali, ang sama mo. Bawit siya ita. Ha, gin ita. Nana, kam, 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 nana. Nana. Dalaga na kay si Nana, o, di ka pangitlog. Si Kana, di ka pangitlog. Ali, kam, kam, nana. Kim, kim. Kim, kam, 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 Kana, na, here. Kam, Kana. Lang lang, kam. Kam, lang. Hi.